Gaano kalaking sakripisyo ang kaya mong gawin sa ngalan ng pag-ibig? Alam mo ba na may isang lalaki na nagbike ng mahigit na apat na buwan at tinawid ang walong bansa, mula India hanggang Sweden, upang makasama niyang muli ang kanyang minamahal? Ito ang kwento ng pagmamahalan nila Mahanandia na taga-India at ni Charllote na taga-Sweden. Magkaiba ang antas ng pamumuhay nilang dalawa, sapagkat si Mahanandia ay nagmula sa isang mahirap na pamilya sa India, at si Charllote naman ay galing sa isang maharlikang angkan sa Sweden. Talagang masasabi mo na mala Romeo and Juliet ang kanilang istorya. Si Pradyumna Kumar Mahanandia, o mas kilala sa tawag na P R Mahanandia ay nagmula sa isang mahirap na pamilya. Kilala si P K Mahanandia sa kanilang lugar dahil sa kanyang kahusayan sa pagpipinta o pagdodrawing. Ito ang kanyang pinagkakakitaan upang makapag-aral sa kolehiyo at upang makatulong din sa kanyang pamilya. Naganap ang unang pagtatagpo nila P K at Charllote noong nineteen seventy-five, noong nagpunta si Charllote sa India upang magbakasyon. Noong panahon na yon ay labing siyam na taong gulang pa lang si Charllote. Nabalitaan ni Charllote na may isang lalaki na napakahusay mag-drawing, at nadodrawing niya ang isang mukha ng tao sa loob lang ng sampung minuto. Namangha at naintriga si Charllote kaya hinanap niya ang lalaking ito upang iguhit ang kanyang mukha. Noong nagkita na si Charllote at P K, ay agad na nabighani sa kagandahan ni Charllote si P K, at tila na love at first sight ito. Ngunit sa di inaasahang pangyayari ay di nagustuhan ni Charllote ang unang larawan na ginawa sa kanya ni P K. Kaya sinabi ni P K na kung maaari ay bumalik ulit si Charllote bukas, upang iguhit niyang muli ang kanyang mukha. Bumalik naman si Charllote kinabukasan at sa pagkakataong ito ay nagustuhan na ni Charllote ang larawan niya na ginawa ni P K. Dito na sila nagsimulang magkakilala at nagkakwentuhan. Naglakas loob si P K na yayaing mamasyal si Charllote, at di naman tumanggi ang dalaga. Lumipas ang mga araw na lagi silang nagkikita, at di nagtagal, ay tuluyan na rin nahulog ang loob ni Charllote kay P K. Dinala ni P K si Charllote sa kanyang kinalakihang lugar, at doon ay pinakilala niya ang kanyang mga magulang. Ngunit dumating ang araw na kailangan na nilang maghiwalay. Sapagkat kailangan na ni Charllote na umuwi sa Sweden, upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo. Niyaya ni Charllote si P K na sumama sa kanya sa Sweden at doon na lang manirahan. Ngunit di sumama si P K kay Charllote. Ngunit nangako si P K kay Charllote na susunod siya sa Sweden oras na makatapos siya ng kolehiyo. Walang nagawa si Charllote sa naging desisyon ni P K. Kaya malungkot itong umuwi sa Sweden, at dala-dala ang pangakong pagsunod ni P K sa kanya sa Sweden.
Nagpatuloy ang relasyon nilang dalawa sa pamamagitan ng telegrama o sulat. At lumipas ang taon at nakatapos na ng kolehiyo si P K at nagdesisyon na itong sumunod kay Charllote sa Sweden. Ngunit di sapat ang kanyang naipon upang ibili ng plane ticket papuntang Sweden. Kaya agad nag-alok si Charllote ng isang plane ticket kay P K upang magkasama na sila, ngunit tinanggihan ito ni P K. Dahil gusto niya na makapunta sa Sweden sa sarili niyang paraan. Kaya ang ginawa ni P K ay ibinenta niya ang lahat ng kanyang kagamitan at pag-aari, upang bumili ng isang second-hand na bisikleta. Ito ang kanyang naisip na paraan upang makapiling niyang muli ang kanyang minamahal. Di na niya inisip ang panganib na maari niyang masagupa sa kanyang paglalakbay, at kung kailan ba siya makakarating, o makakarating pa ba siya sa Sweden na gamit lang ang kanyang bisikleta. Ang tanging nasa isip niya ay makapiling muli si Charllote. Sinimulan ni P K ang paglalakbay noong January twenty-two, nineteen seventy-seven mula India. Tinahak niya ang Delhi Trail, isang popular na ruta mula India hanggang Yugoslavia. Nagbisikleta si P K ng humigit kumulang na pitungpung kilometro araw-araw. Di naging madali ang kanyang paglalakbay at nakailang beses din nasira ang kanyang bisikleta. Upang makatipid ay nagtitiis din siya ng gutom sa daan, sapagkat di rin sapat ang dala niyang pera para pambili ng pagkain para sa kanyang paglalakbay. Ngunit dahil sa kahusayan niya sa pagdodrawing, ay ginamit niya ito upang kumita ng pera. Dino-drawing niya ang mga tao kapalit ang pera, minsan ay kapalit ng pagkain o matutuluyan niya tuwing sasapit ang gabi. Noong mga panahon na yun ay di pa mahigpit ang mga bansa, at di pa nangangailangan ng visa upang makapasok sa mga bansa sa Middle East at Europe, kaya walang naging problema si P K sa kanyang pagpasok sa walong bansa na kanyang dinaanan. Sa apat na buwan na paglalakbay ni P K ay tinawid niya ang mga bansang Afghanistan, Iran, Turkey, Bulgaria, Yugoslavia, Austria, Germany, at Denmark. Noong makarating na siya sa Gothenburg, Sweden, ay tinanong siya ng isang Swedish immigration officer kung ano ba ang pakay nito sa bansa. Matapos na masabi ni P K ang kanyang pakay, ay ipinakita niya ang litrato nilang dalawa ni Charllote. Laking gulat niya noong sinabi ng officer na ang kanyang kasintahan na si Charllote ay kabilang sa isang royal family sa Sweden. Di makapaniwala si P K sa kanyang narinig, di rin makapaniwala ang officer na ang isang kabilang sa royal family ay mahuhulog ang loob sa isang mahirap na Indian. Matapos malaman ni Charllote na nakarating na nga si P K sa Sweden, ay agad itong pumunta sa Gothenburg upang sunduin si P K. Labis-labis na tuwa at galak ang naramdaman nilang dalawa noong magkita sila. Malugod namang tinanggap ng pamilya ni Charllote si P K, at napagpasyahan nilang dalawa na magpakasal na sa Sweden.
Nagpatuloy si P K sa pagiging artist sa Sweden, at sa kasalukuyan ay naglilingkod siya bilang isang Odia Cultural Ambassador of India, to Sweden. At nagkaroon sila ng dalawang anak ni Charllote. Marami ang nagsabi na di magtatagal ang kanilang relasyon, ngunit lumipas ang apatnapung taon, ay nananatili pa rin na matatag ang kanilang pagsasama, at patuloy na nagmamahalan sa isa't isa. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, ay huwag mong kalimutan na mag-like at subscribe sa ating munting channel. Pwede mo rin pindutin ang mga suggested videos natin para sa isa na namang makasaysayang kwentuhan. Maraming salamat!